Ayan mga paps, nag-agree na yung may-ari nito na kung natatandaan nyo, ito yung pinalitan natin ng secondary clutch kasi <clears throat> ano nga yun, tumatagas to tapos hindi ko makambyo, tapos yung napalitan na natin is bumigay na rin yung transmission niya. Kaya sisilipin natin yung clutch disc, pressure plate, tsaka release bearing. Kaya in-advise natin yung may-ari nito na ibababa natin yung transmission is nag-agree naman siya. Kaya ngayon, ito na yung sinasabi ko, papagpatuloy natin yung part 2 nito, yung Honda CRV 99 model. So 4x4 to mga paps, medyo mahirap magbaba ng transmission nito. Ayan. Pero pipilitin natin, susubukan natin. So simulan muna natin.
To me like.
Okay mga paps, simulan na natin. Tanggalin muna natin yung battery for safety para hindi tayo magkaroon ng short-short, you know. Yan. Tapos ito, yung air cleaner. So, madumi oh. So pagkatapos niyan, ito mga ano dito. Yung mga nakaharang dapat walang nakaharang para ito kasi yung ano natin.
Yan mga paps, dumating na si Jeward yung makakasama ko dito sa pagbababa nitong transmission. Yan. Kasi para medyo mabilis-bilis tayo. Ito, inano ko na itong mga ano na to.
Kinatay mo na.
Tignan mo, kulang na yung mga bolts nyo. Ayan. Hindi na kompleto.
Ah, binaklas mo dito?
O, binaklas ko dito sa ano. Ito yung pinalitan eh. Kaso nga lang, hindi umano. Malinis na yung ilalim niya eh. Hindi, wala namang ano, nakaharang na ano. Sige, kahit gabi, no? Tignan natin. Balikan ko mamaya pagka natapos natin to.
Dali na lang to.
Sa may Roxas, sa may ano, Amoranto banda. Dito sa may Kamuning, Tomas Morato.
Ito masyado kabisado dyan.
Hindi, malapit. Di ba nakapunta ka doon sa amin? Oh, yun, malapit doon. Ayan, tinanggal na namin yung tie rod. Kasi may tumawag sa akin mga paps, Montero daw sa may bandang Tomas Morato is ayaw daw mag-start. Ang problema, hindi kami makapunta ngayon dahil nga binababa pa namin tong ano, ibababa pa lang namin tong transmission ng CRV. So kung matapos namin to, baka mamaya mapuntahan namin. Yan. Yung dalawang tie rod, tatanggalin namin. Para hindi makaharang. Bakasyon ba si Rocky? Hindi.
Nung nakaraan, chat ko, kaya papasyal ko nga eh, sabi ko, share ka naman minsan dito.
Kaso sa Laguna yata siya eh, no?
Buti pa si Carl, nakapasyal sa akin dyan eh.
<laughs> Kaya mga paps, natanggal na natin yung ano, yung bearing dun sa axle. Yan, nakahang na siya. Kabilaan yan. Kabilaan. Para
Pre, ano natin yung
hindi natin maano, hindi sumagabal dito. Pero natanggal na. Nakahang na siya. Ayan, oh. Tinanggal natin sa axle. So, sa bell housing naman tayo. Tanggalin natin yung mga bolts. Tubig. Para ano, mainit. Yan mga paps. Maghihiwalay na siya. May konting tulak pa. May bababa na natin to.
Yeah.
Tulog na lang natin.
Ah.
Tulog na lang natin.
Ayun na, bumaba na siya. Oops. Tanggal na. Tatanggalin natin yung ano, yung pressure plate tsaka clutch disc. Hindi naman siya mabigat eh. <laughs> Sobrang bigat lang.
Hindi siya mabigat pero
Ito yung pressure plate niya. Ito yung clutch disc.
tubig, tubig.
So yung ano, yung pressure plate niya is, tingnan niyo, malalim na yung ano, malalim na yung upa niya. Ayan o. Kumbaga, palitin na to. Tsaka itong ano, ayan, manipis na masyado.
Wala na rin to pre. Oh,
Yung release bearing.
balancing na.
Ay, yung release bearing pre. Yung release bearing natin is palitin na rin. Maingay na eh. Maingay na siya. So, bibili muna tayo mga paps. Ayan. Nandito tayo sa ano, sa Capitol. Dito sa may bandang Batasan. Dito tayo bibili ng parts. Ito pre. <laughs> Nakasama natin si paring Jeward kasi nagmotor lang kami. Ma'am, ito yung Gcash nyo. Ayan, mag-Gcash ang bayad natin, wala tayong cash.
Kaya ganito ba kayo madam? Oh, sorry.
Yon, after 48 years, <laughs> dumating din yung ano, yung pyesa natin. Ang tagal, ang tagal ng deliver nila. Ito yung mga pyesa natin. Pressure plate. Yan. Clutch disc, tsaka release bearing. Ito yung clutch disc. Ayan. Ayun yung release bearing natin. So kabit na natin agad to mga paps dahil baka gumabi na. Kasi ang tagal eh. Ang tagal bago na i-deliver yung ano natin, yung parts. Kasi medyo mahirap pala tong parts nitong Honda CRV ngayon. So let's begin. So ayan mga paps, nakita nyo pinapahasa natin yung clutch disc kasi bukod sa matagal na dumating yung parts is hindi pa tama yung binigay nilang parts. Medyo malaki kaya ginawa na lang natin ng paraan para lang maisalpak na natin kaysa matagalan pa tayo.
Ayan, Paps. Hinasa natin yung ano, yung clutch disc. Kasi wala tayong makuha ng eksakto talaga.
So ayan, pinapahasa muna natin. Nahahasa na natin. Ayan. Ito. Medyo ano na siya. Ayan, pantay na siya. Kumbaga, dapat kasi umano siya dito, eh, sumukat siya dito. Ayan, yung sukat nito. Ayan, dapat sumakto dito. Kanina kasi medyo lagpas siya. Eh wala na tayong makitang ibang ano, mahanap na ibang clutch disc. Kaya ginawa na lang natin ng paraan to. Ayan. Okay na. Ayan. Konting kinis na lang. So medyo gabi na rin kaya sana maikabit na natin to.
So ayan, pati yan mga paps, yung tools natin, yung socket natin, hinasa na rin natin kasi hindi siya nakakapasok dun sa tornilyo ng
Ayan. Kailangan grinderin din namin yung ano, yung socket kasi hindi pumapasok doon sa ano, sa may tornilyo ng pressure plate.
pressure plate. Kaya ginawa natin, hinasa natin para pumasok siya. Kasi wala namang ibang tools na papasok dyan. Kailangan mag-fabricate tayo. Ayan mga paps.
Yan, yung clutch disc tsaka pressure plate yan. Tatansyahin lang natin dito. Ayan, kapa-kapa lang para pumantay.
<clears throat> Yan, naging jack natin, nagloloko pa. <laughs> Bilis para. Yan. Okay na. Ayan.
Angat
Angat natin. So, isasampa na natin tong ano, etong transmission. Wait lang. Yun mga paps, <laughs> time check. <laughs> Alauna na. Ngayon pa lang tayo natapos. In-overtime kasi natin to kasi yun nga, gagamitin to mamayang umaga. Eh, natapos naman namin na. Okay na siya. So,